Hello guys, magluluto ako ng itlog. Mag-ano ako guys, magkakain ako, mag-almusal ako guys. Luto ako ng itlog guys. Tapos lagyan ko ng kubos partner. Ito guys. Paborito ng mga Arabo. Ito ng mga ano guys. Alam na. Kain ako guys, tas mahina ang apoy. Apoy. Lipat ko dito guys kasi mahina ang apoy doon sa kabila. Para mabilis. Saka gutom na ako. Sakit kaya ulo ko guys. Kulang ako sa tulog. Masakit ulo ko. Pagkakulang ang tulog ko. Malapit na maluto guys. Kaya kakain na lang. Galing kami sa party guys, sa kaibigan ng amo ko kagabi. Ano na yata kami uwi kagabi, mga alauna na. Alauna na kami uwi kagabi, Diyos ko. 2 weeks kasi guys walang pasok, kaya 2 weeks din kami magagala nito guys. Ewan ko lang sa amo ko kung may trabaho ba siya. Sa 2 weeks kasi ang estudyante ngayon walang pasok. Hindi ko alam sa ano. Hindi ko alam sa amo ko kung may trabaho ba siya ngayon sa 2 weeks na yan.
So, ayan guys. Lagyan ko ito ng chibol. Lagyan ko nito guys. Lagyan ko nito kasi masarap siya pag may ganito guys. Mix natin guys. Mix muna natin bago tayo kakain. Masarap to guys. Try nyo ganito guys. Ayan, so tapos na. Tapos bubuksan na natin yung tapos ito guys. Ano pala kung titimpla ko lang. Wala ko ng gatas guys. Ayan guys. So ayan guys. Tara na guys, kain tayo.
Okay. Sarap. Pila pa more. Sarap ba? Kain. Kain po. Kalimutan ko lang naman. Init. Aga nagising yung alaga ko, guys. Alas 2 na yata ako natulog kagabi kasi dumating kami. <clears throat> Dumating kami galing sa party. Alauna na. Kasi malayo ang biyahe, guys eh. Malayo yung bahay na pinuntahan namin. Alauna na. Tapos yun. Siyempre, magpunas pa ako ng katawan nun. Titingin-tingin pa sa FB saglit. Siyempre, yun ang tradisyon natin, di ba? Siyempre, yan ang tradisyon natin, di ba? Kahit pagod tayo. Galing sa labas. Pag-uwi ng bahay, hindi agad matutulog. Nagsi-cellphone muna, di ba? Aminin nyo. Aminin nyo mga kababayan kong OFW dyan.
Diba pagkagaling tayo sa galaan, sama yung mga alaga natin o mga amo natin. Diba pag uwi natin ng bahay, kahit pagod na tayo, nantok na tayo. Bago tayo matulog, titingin muna tayo sa cellphone natin. Diba? Titingin tayo muna sa FB natin. Totoo yan. Ganun. Tapos yung mga ano na yata ako natulog gabi. Mag alas 2 mahigit na yun. Mag alas 2 na mahigit ako natulog gabi. Tapos ano, alas 2 na ako natulog kakapin. Alas 2 mahigit na yun, natulog ako kagabi. Tapos nagising yung alaga ko ngayon, alas 9. Naantok pa ako. Kaya gusto ko pa matulog ulit. Tapos kong kumain ba? Matutulog ako saglit ngayon. Kasi tulog pa yung mga amo ko. Maglalaro lang naman yung mga bata. Ilalak ko lang mga pinto, nilalak ko kasi pag gising yung mga alaga ko, tapos ako antok na antok pa ako. Ang ginagawa ko, nilalak ko yung mga pinto para hindi sila lalabas ng bahay. Ay, hindi naman ako matutulog na ano, kumbaga nagmamanman lang ako, higa lang ako kasi masakit ang ulo ko. Tsaka, nandun lang naman ako sa tabi ng mga alaga ko eh. Kahit naghiga ako. Try nyo guys kumain ng ganito guys. Oh. Mga OFW dyan. O kahit di hindi. At sa Pinas. Bili lang kayo ng jubon. O, ano ba tawag sa Pinas? Ng mayonnaise. Ay, hindi siya mayonnaise. Jubon kasi ito. Hindi ko alam kung ano ito sa Pinas. Basta bili kayo ng parang mayonnaise na cheese ba, ganito. Ihalo nyo sa itlog, masarap.
Sarap ba? Halo niyo sa tinapay. Wala naman to sa Pinas eh, di ba? So, tinapay. Masarap na. Isa lang ganito, busog na ako eh. Naubos to, tapos ito, hindi pa to. Tatlong piraso to na itlog. So, kasi maliliit kasi eh. Kaya tatlo. Pag malalaki yung itlog na luto ko, dalawa lang. Pag maliliit, tatlo. Kasi maliit pa. Maliit eh. Sarap kumain ng mangga. Kaya nangangasim ako. Nare-reply na yata ako.